Thank you.
Alam mo, Diwata, hindi ka pa sikat, kumakain na kami dati sa inyo.
Oo, kasi dati talaga, hindi pa ako masyadong
Kasi nag, oh,
Ah, doon pa, doon pa, doon pa, kapitay.
popular. Hindi ko naman sinasabi sikat ako ngayon, no?
nagko-cover kami dyan sa ano eh. Sa ano.
Dati nung hindi pa ako masyadong maraming exposure sa social media, may mga customer niya, yun nga lang kasi talaga, hindi pa gan gaano, hindi pa ganun kadami ng katulad ngayon. Pero ngayon, medyo sumikat na siya, kung matatawag, marami na talagang kumakain. Sobra-sobra na. Kasi kung dati, kung lima lang kami, yung tao ko, nagdagdag na ako, di ba, mahigit na sampu, kasi hindi na rin kaya ng lima lang. So ganon, yun na naman yung pinagkaiba.
Kasi during reclamation, dito sa side ng B O A, nagko-cover na kami yan eh. So, noon, ta- noon pala, kumakain na kami dyan. Nung hindi ka pa sikat.
Kahit si Diwata nag-cover din eh, ng reclamation.
Ay, nagano rin sila.
Oo. Saglit lang siya kasi
Emi-eming vlog lang naman sa akin, hindi naman seryosong vlogger ako. Ako lang naman, ano lang, libangan lang, oo.
libangan lang tuwing umaga.
Pero ano siya, no? Grabe, biglang boom siya. Iwan
Kasi ma-
Yun
tayo ngayon, no?
kasi may negosyo siya dati.
nga, yun yung sinasabi ko. Alam mo kasi pag dumating sa'yo ang swerte, dapat tanggapin mo na, huwag mo nang pakawalan at ingatan mo.
Ingatan, pahalagahan, ano?
Kasi imagine mo, sa kabila ng sobrang kahirapan ang dumating sa buhay ko. So ngayon, ito na yung swerte na para sa akin. Na kaya sinasabi ko ito madalas, pag hindi para sa iyong panahon, hintayin mo lang, huwag kang sumuko. Kasi darating din ang panahon na ayon sa iyo ang panahon. So yung lagi yung sinasabi ko sa iyo,
I agree. I agree, I agree.
Amen.
kaya tuloy mo lang yung laban, kung ano man yung gusto mo sa buhay, gawin mo lang. Kasi malay mo bukas, ikaw naman yung swerte. So yun yun, di ba?
Yes, yes.
Yes, yes, yes.
Yes.
Yun yung laging sinasabi ko sa mga nanonood, ano bang inspirasyon? Walang inspirasyon. Uh, ginagalingan ko lang yung diskarte sa buhay ko kasi gusto ko makaahon sa kahirapan. Di ba? Kasi sa kahirapan ng buhay, sa haba na ng laban ko.
Oo.
So, nasa diskarte lang din naman ng tao yan kung paano niya iangat yung sarili niya. Depende na yan sa'yo. Di ba?
Diwata, maraming sumikat, pero hindi nila sinabayan ng business eh. Ngayon, so parang humina sila, wala na rin yung karir nila. So ano naman papayo mo sa mga influencer na sumisikat?
Ang pagsikat kasi, kanya-kanyang dahilan yan eh. Kanya-kanyang style yan. Kanya-kanyang uh, personalidad yan sa pagsikat. Ako naman kasi, nakilala ako, sumikat ako sa pagbibusiness ko ng pares. So itutuloy ko siya hanggang ngayon. Yung iba kasi hindi ko masasagot yan kung anong klase, bakit sila sumikat. So sila naman ang dadala sa sarili nila kung anong, paano nila ingatan yung kasikatan nila. So ako, ito, na, na, kung nakilala ko sa pagbibusiness ko ng pares, kaya itutuloy ko to hanggat kaya ko.
Pero ang kagandahan sa'yo, pero ang kagandahan sa'yo, sinabayan mo ng business. Kumbaga, habang kasikatan mo,
Hindi, sa business naman talaga na ako nakilala. Kaya hindi ko pwedeng sabi mo na sabayan kasi dito talaga ako nakilala. Oo, oo, oo. Yung iba kasi sumikat, katulad ng ibang sumikat, di ba? Mayroong sumikat na nagnakaw ng cellphone. May sumikat na kung anong ginawa. Kasi depende yan eh, kung paano mo, paano mo gagawa ng diskarte, paano ka sumikat. Ako naman sumikat ako sa galing ko sa pagbibusiness ng pares. So kanya-kanya kami. So yun lang.
Ayun, question, question.
Diwata, saan mo ilalagay yung umbrella? May sponsor ko si Gapon.
Hindi ko nga alam kung ano, siguro sa tag-ulan.
So, Diwata, marami pa ba kaming pwedeng abangan na bagong ilalabas mong menu?
Actually, marami pa.
Oh.
Marami pa akong gustong ilatag na menu, pero syempre ngayon pa nga lang yung menu natin medyo okay pa naman.
Hmm.
Pero pag dumating sa point na yung menu natin hindi na masyadong click sa tao o nagsasawa na sila whatsoever, marami pa akong menu na uh, isusunod ko para, oo, nakareserba para, para maiba naman.
Nakareserba.
O, try nyo naman to, nagsawa ka na ba dyan sa Lechon
Oo.
Yes.
Pares? Ito naman, marami, pinag-isipan ko yan ngayon pa
Oo.
Business-minded talaga.
lang.
Oo.
Wow.
Mayroon talaga, oo, isipin ko yan lahat. Gaga- gagawa natin ng paraan yan.
Idol.
Siyempre, hindi ko naman pwedeng sabay-sabayin yung ito mabilis sa akin, ito mabilis sa akin. Is ilalatag ko na lahat kasi ang iniisip ko dan, mawawali ngayon yung tinda ko na kung saan yun ang pambato ko. Ngayon, pag, pag humina na yun, dumating na sa point, maglalabas na ako ng panibagong menu para hindi na maano yung
Nakilala, oo.
Napakaganda ng mindset.
tao.
Grabe.
Ganon, ganon, ganon ang ano ko. Pero marami pa kung ilalatag lang, marami pa talaga.
Oo. Oo, kumbaga sa ano
Business-minded talaga.
Oo, nakaplano na yan lahat.
nakaplano na 'yan ano, eh. Oo.
Abangan niyo po sa mga
Lalo na sa mga branches ko, ilalagay ko yan, maglalagay talaga tayo.
Ayan po mga kaibigan, mga viewers ano, so may mga nakareserba na menu si Diwata ano.
Diwata, ano masasabi mo sa mga gustong pumunta rito pero malayo at gusto kang tikman? Ay, gusto tikman yung mga menu mo.
<laughs>
Ah, well, sa mga malalayo na gusto akong tikman, ah, huwag kayo mag-alala.
<laughs>
Kasi di ba tulad ng sinasabi ko, maglalagay tayo ng mga branches sa iba't ibang lugar. Malay mo dyan na malapit sa inyo.
Oo.
For example, sa Quezon City, maglagay tayo ng taga dyan ka.
Yes.
Hindi
Oo.
Yes.
ka na pupunta sa Pasay para makatikim. Dyan na mismo sa Quezon City maglalagay tayo.
Diwata, Diwata,
Wow!
Abangan, abangan
Wow!
Diwata na
nyo na yan, son.
Diwata,
nag-adjust.
Oo.
Grabe.
Oo.
ano yung narinig na mayroon na mayroon ka ng competitor sa Fairview?
Napakaganda na sagot.
Ay, alam mo kasi, ang, ang mga Pilipino talaga, alam naman natin lahat yan, ah, copy business talaga yan. So ngayon, magpasalamat pa tayo, maraming na-inspire, maraming, maraming na-inspire sa akin, nagnegosyo na, di ba?
Yes.
Magnegosyo din ako, nag nakapagnegosyo ng ikaw yung inspiration, di ba? Ano, magpasalamat tayo, inidulo tayo, nagtinda. Pero sa akin naman ganito yan eh.
Oo.
Sa akin kasi talaga, healthy competition para sa akin yung mga nagtitinda sa, sa sidewalk vendor na ganyan, katulad dati sa amin. Mga nagtitinda sa kalsada, sidewalk vendor tawag yan eh. Kasi ganito yan, lahat naman ng mga customers, hindi natin pwedeng turuan kung saan nila gustong kumain, pera nila yan eh.
Yes.
Kung kumain sa kanila, kumain sa'yo, magpasalamat tayo. Sila pa rin kasi ang masusunod at the end of the day, hindi tayo.
Yes.
Diba? Kaya pag dumating sa'yo yung swerte, sabi ko nga, kung ikaw naman, alagaan mo yan. Kasi ako, kung dumating sa point na wala nang kumain sa akin, it's okay. Kasi nag-effort naman ako, eh, ginawa ko naman lahat. Pero kung hanggang doon lang ako, di ba, tatanggapin ko. Kasi yun, yung ka lang eh. Hindi ka na tinangkilik. Hindi ko sila, tinit, hindi ko, hindi ko, hindi ko tinuturing na kalaban yung ibang nagnenegosyo ng kagaya sa akin, yung gumagaya sa akin. Hindi ko tinuturing na kalaban. Di ba? Bagot magpasalamat pa, oo.
Iba ang original.
Pero masasabi ko, nauna na ako sa'yo, di ba? Lumabas ka na lang na, Pirated. Pero, pasalamat pa rin kasi nga, pasalamat pa rin kasi nga, ikaw naging inspirasyon para magtinda rin sila ng pares.
Yeah.
So, yun nga, ang point ko is, hindi natin pwedeng diktahan yung customer kung saan nila gustong kumain.
Eh, magtitinda rin na tayo dyan.
Kasi pera nila yan eh, bigyan, na, bigyan, bibigyan natin sila ng karapatan kung saan nila gustong mamili at gusto nilang kumain.
Yes.
For example, nagsawa na sila sa'yo, sa ibang version naman sila tumikim, silang masusunod yan, hindi tayo. Kaya okay lang yun, export naman ako lumaban.
Correct.
Ang gusto kasi mangyari, magtulungan, huwag maghilaan. Ang kadalasan kasi sa, ang kadalasan kasi dito sa atin, di ko naman nilalahat, di ba?
Yun.
Tayo mga Pilipino, utak talangka talaga. Pag may nakaangat-angat tayo, may nakakaangat, hindi pa nga mataas yung angat, gusto niyang mahila pababa.
Oo, totoo yun. Hilahin ka. Kailangan ko pababa.
Yun talagang realidad natin. Ang gusto ko mangyari, matanggal natin yung mga ganyang mindset na ugali natin para, kasi kung lahat yan, magtutulungan tayo, feeling ko lang wala nang mahirap sa Pilipinas, lahat tayo
Totoo yun. O kaya kayo ha, yung mga mahira dyan ha. Magbago kayo. Gayahin niyo si
Correct.
aangat.
Diwata.
Yes.
Diwata,
Yun yun.
Yes.
Diwata, kailan ka namin ulit mapapanood sa Batang Quiapo?
Diba? Abangan nyo na lang po kuya, hindi na ako sure, pero may mga taping na akong ipapalabas na
Kung mahilig manghila pababa dyan ha.
Ang ganda ng pagkapangalan mo ng
lang, oo.
Diwata,
Frida eh.
Makinig kayo kay Diwata.
Diwata.
Diwata, may nagsabi, mas sikat ka na daw kay Vice Ganda.
Ay, magkakaiba naman kami ng personalidad. Vice is Vice, Diwata is Diwata.
Yes.
Yes, Diwata, Diwata.
Yun ang tamang sagot dyan. Yun ang tamang sagot.
Kailan mo naman ma-invite dito si Ivana?
Ayan, Ma'am Ivana, marami na nag-aabang sa'yo dito. Sana makonvince natin si Ma'am Ivana para, actually, ano, nahiya kasi ako sa kanya may pag-usap.
Sana makasama rin namin si Ivana.
Kasi di ba iba naman yung level ni Ivana. Kinakabahan nga ako pagka-eksena ko sila ni Coco Martin eh, sa mga ano namin.
<laughs>
Wow!
Kaya talaga, sa...
<laughs>
Ikaw ha?
Nahiya talaga ako. Alam niyo man ako, mahiyain ako, di ba?
Oo.
So yun, hopefully na makarating si Ma'am Ivana dito kasi minsan talaga na umahapyaw na sa usapan namin yun na kumain kaya kayo dito. Dito mga ganun eksena. Napag-usapan namin.
Pero kumakain siya rin ng pares si Ivana.
Abangan natin yan.
Oo naman.
Abangan natin mga vlogger.
Plano ko nga pag-taping namin ulit, next taping, magdadala ako ng pares ko doon sa kanila.
Dalhin mo dito.
Ilagay ko lang sa maliit na kaldero para matikman nila lahat doon.
Dito. Diwata, dalhin mo dito.
Oo. Yun ang plano ko.
Sige, sige. Sabihin mo nga kami ha, para naman. Para naman.
Go.
<laughs> Para naman viral tayo.
Wala munang shout out, baby.
Natanggap po ba ng ibang project?
Pwede po ba shoutout? Shout out.
Kaulaga Vlog.
Wala munang shout out.
Ah, wala muna.
Pwede lang tanong muna, wala munang shout out.
Pag solo lang siya pumapayag siya. Kanina nagpunta siya pumapayag.
Ito, ito lang.
Kayong dalawa lang pumapayag siya.
Diwata, last na lang. Anong ah, masasabi mo ngayon dito kay, kasi late na si dumating, no? Anong ah, ang magiging ah, message mo kay Encanto na pinipilahan na rin ngayon?
Well, tulad nga ng sinabi ko, di ba? Healthy competition po ang turing ko sa lahat ng vendor. Tumabi ka man sa akin, wala tayong magiging problema doon, saan mo man gusto pumiso. Hindi kasi ako, yung ugali ko kasi hindi katulad ng ugali ng iba na, iba, naninira ng mga kalaban, naninira ng mga tutor nilang kalaban, mga palipalo ng tinda.
Wala muna daw shoutout. Wala muna daw shoutout, sabi ni Diwata. Camille Lawrence Sapon. Wala muna daw shoutout.
Encanto Paris, nasa tapat ko, nabablog na din siya.
So, ang message ko dyan is customer choice. Kung sa kanila kumain ang customer, ang mga tao, wala naman ako magagawa eh. Kasi pera nila yan.
Oo. Oo.
Healthy competition, di ba sinabi ko na yan, kung choice ng tao sa kanya, go.
No hard feelings, ano?
Wala naman tayong problema doon kasi siya ang pinili eh.
Oo.
Ano magagawa natin?
Kaya,
Correct, correct.
Diba?
Oo.
totoo, totoo.
Ganun lang, ganun lang. Sinabi ko na yan kanina na kung doon pupunta ang customer, wala tayong magagawa. Silang pumili yan, choice nila yan eh.
Encanto, saan yun?
Pera nila yan. Hindi natin pwedeng tik- diktahan yung tao.
The best.
Kung sa akin, kumain, wala din naman sila magagawa eh. Kahit anong sabihin nila ng paninira, pag pupuntahan ka talaga ng tao, wala sila magagawa. Sport po ako lumaban.
Ayun, salamat ha, salamat.
Okay, okay. Yun, yun, yun.
Diba?
Salamat, salamat sa paliwanag.
Customer choice.
Salamat. Bro, saan yung Encanto? Sa may saan yung Encanto?
Ayan.
Ayan, nandyan lang.
Panggabi lang kasi lumalabas yung pag Encanto kasi gabi na lumalabas yan.
Ah, kaya pala Encanto eh.
Yes, why not? Kung may offer sa akin na alam kong sikat ako at kikita ako, why not, di ba?
Oo.
Diwata, pwede kami magpa-picture?
Oo, sige, okay na muna yung interview ha. Nasagot ko na lahat ang init.
Okay. Thank you, thank you.
Ano ni, sino ang ano, anong drama?
Ito na po mga kaibigan, mga viewers, ano, it's picture time ha, picture time with Diwata, with Diwata.
Yung mga mahagip yan eh. Ano yan, Paps?
Unloaded love.
Oh, bro, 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 pakiayusin mo kay ano.
Okay, okay. Thank you, thank you, thank you. Diwata, shout out lang po. Tatlong video kasi yung nagawa ko.
Hello, shout out.
Rodel's T V.
Rodel's T V, hello. Mamaya na yung shout out ha, mayroon.
May shoutout na yan eh.
<laughs> Ayan po. Mamaya na yung, mamaya na po yung shout out pero nag-shout out siya. Okay, okay. Okay. Ayan po. Nako, napakarami po namin dito ngayon. Ayan po siya. Okay po. Peace. Peace hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, gusto ko lamang pong ipakita sa inyo ano, itong sitwasyon dito. It's already five thirty in the afternoon po ano. Ay, five thirty, no, no, no. six thirty in the afternoon. So, nadoble po yung, nadoble na triple po yung pila dito sa Diwata Pares Overload ano. Ayan po siya. So, yan po yung sitwasyon dito. So, ipakita ko rin po yung uh, parking ano. So, ayan po siya. So, grabe talaga. So, talagang dinarayo siya dito. Okay po.